Hindi pa rin ba aandar ang inyong motorsiklo? Eh napakalakas naman ang kanyang kuryente. Bago naman po yung kanyang carburetor, walang problema. Sa compression naman, malakas naman po ang kanyang compression. Malaki na ang nagastos mo, hindi pa rin mapatino. Ganito po kasi yun, ano? Linawin po natin. Unahin po natin sa kanyang kuryente. Ganito po kasi sa loob ng makina, ano? Pagbaba po ng piston, mag-open po yung balbula ng intake, papasok po yung gasolina at saka hangin. Pagtaas po, magsasarado po yung dalawang balbula at lalabas naman po yung kuryente para po sunugin yung gasolina, para po maitulak yung piston na bumaba. Meron naman pong senaryo na kapag bumaba na po yung piston na gaya nito, ay saka lang po lalabas yung kuryente dito, yun po talaga ang hindi aandar. Kahit po napakalakas po yung kuryente na nakikita ninyo doon sa kanyang spark plug. Mali po yung timing. Hindi niya masusunog yung gasolina o mapaputok man lang kasi nga po kapag po kasi nakababa itong piston ay kung hindi po nakabukas yung balbula ng intake, yung balbula ng exhaust ang nakabukas. Kaya kahit napakalakas na kuryente yung makikitang lumalabas doon sa kanyang spark plug, hindi niya pa rin masusunog yung gasolina, hindi mapapaandar ang makina kasi nga hindi po akma yung paglabas ng kuryente. Nangyayari po yon kapag naglagay po ng CDI na hindi po akma sa timing ng motorsiklo. Meron po kasing iilan na factory defect na CDI. Kahit i-testing mo, meron ngang kuryente na makikita mo na lumalabas, eh hindi naman niya masunog yung gasolina. For example po, ganito po, ano, kung halimbawa Rusi 100, tapos 4 pin yung CDI, linagyan mo na lamang po ng basta na lamang CDI na 4 pin na hindi naman na pang Rusi pang 100, ay hindi po yung timing. Kinakailangan pa muna i-convert para may timing yung paglabas ng kuryente sa pagtaas ng piston, para hindi ka na mag-timing-timing. Ang bibilhin mo kasi kung halimbawa Rusi 100 o 110, ay yung CDI na 4 pin na pang Rusi 100, kung Rusi 100 yon, para hindi ka na mag-convert-convert. Meron po kasing ilan na mekaniko na nalilito sa ganong senaryo kasi kapag tinignan po nila sa kuryente, yung tignan nila yung kuryente sa kanyang spark plug, napakalakas naman. Kaya pupunta na sila sa iba, magpabili ng carburetor at kung ano-ano pa dyan, eh hanggang sa nahilo-hilo na, eh ang problema naman pala talaga ay yung kuryente kahit napakalakas. Yun nga yung pinaliwanag natin, hindi akma yung paglabas ng kuryente sa pagtaas ng piston. Karamihan na na ganon ay doon po sa CDI. Hindi porket 4 pin, bumili ka na lang ng basta 4 pin na CDI, isinaksak mo doon sa kanyang socket, eh nagkakaganon ang problema, hindi aandar kasi nga hindi akma. Kaya ko po dinadamay na pinaalalahanan po yung mga kapwa ko mekaniko dyan dahil lahat po tayo ay wala pong perpekto. Nagkakamali din po tayo. Meron pong mas magaling po sa atin at palagi din po akong nasasapawan, pero mas pinili ko po yung humanga kesa po sa manira. Pero ang pagsasabi po ng totoo ay hindi po yun paninira. Ang paninira po ay yun pong nag-iimbento ng kwento. Yun po ang paninira. Tama?